Hello everyone! Welcome back to my channel. It's nice to be back po at medyo natagal-tagalan tayong nawala. Sa ngayon po ay gagawa tayo ng tinapay na may malunggay. At take note, hindi po ito uh, pandesal. Ito po ay isang Arabic bread. Ang malunggay po ay pwede natin gamitin kahit saang mga lutuin. Ang ingredients po at tamang sukat na aking ginamit dito ay ililista ko diyan sa aking, sa ating comment section. At panoorin niyo po ng buo ang video nang masundan niyo po kung paano ko ito ginawa. Ang iba po ang ginagamit ay moringa powder, pero dahil mahirap magpatuyo or madali ma maproseso pa ang pagpapatuyo ng malunggay leaves, so ang ginawa natin ay ang fresh leaves po ng malunggay at madali po yan. Sundan nyo na lang po ito at pwede rin po yan gamitin sa pagluluto ng pasta. Ginagamit ko rin po yan at promise po hindi po siya uh, maanggo kapag naluto na ang ating tinapay or ang ating paggagamitan ng fresh malunggay leaves. At sa paggawa po ng tinapay, instead of water, ang gagamitin ko po dyan ay yung mismong katas ng malunggay at dadagdagan ko na lang din po siya ng evaporated milk. Imbes din po na uh, milk powder, evaporated milk po ang gagamitin ko. Pero kung wala kayong evaporated milk at meron na kayong uh, milk powder, dagdagan nyo na lang po ng tubig ang inyong uh, malunggay syrup or katas ng malunggay.
Matapos po nating masahin at hulmahin, ngayon naman po ay paalsahin natin ng five minutes lang. At pagkatapos paalsahin ay i-brush natin ng egg white or evaporated milk ang ginamit ko po dyan para lang mas maganda yung pagkaka-brown niya kapag ito ay ating niluto na. So, i-bake lang po natin yan for ten minutes sa ilalim at five minutes sa ibabaw, or magdedepende po yan sa klase ng inyong oven. one hundred fifty degrees Celsius ang temperature. Ayan, luto na ang ating merienda at napakasarap po nito sa kape. Thank you nga pala sa lahat ng laging nakasuporta sa akin. May God bless you all and see you on my next video.